Hi mga mare, for today's video, by di na nga po ang part two ng pagloloko ko sa sarili ko. Syempre dadamay ko yung kapatid ko para naman sulit. Syempre hindi ka makakalayas ng bahay at ng resto kung walang nakatingin na ganyang bata o di vape. Tingnan niyong mabuti kung talagang siya'y sasama o di ba? Pag alam niya kasi may mga nag-shoes ng ganyan, eh gagala na yung kaya tingnan niyo naman. O, di ba? Parang matatakas dyan. Bukod nga sa nauuna pa siya sa motor, eh talagang kailangan mo muna siyang himasin at halikan bago ka mag-Gora Bells. O, taray. At syempre, dahil ari na nga ang part two ay ayan, o, di ba? Ninenervyos daw si Ate Isli mo, o, di ba? Hindi ka naman kakabahan. Magja-jogging ka lang, ninenervyos ka pa. Bay, di na nga ang sinasabi sa hulat, naglilip tint na, o, di ba? Bagang nagja-jogging ka pero kailangan hindi ka mukhang pasmado, o di babe. Sabi ko, bay di na at ibubulsa ko, talaga nga naman. O, edi kami maglalakad papunta dun sa diversion, mga mare, o, taray. Kaya't nag-uumpisa na kaming maglakad, eh parang kakainin na si Isli ng daan. Napalit daw kasi yung short niya. Sabi ko, wag kang mag-alala. Imaginein mo na lang, maganda ka, o di babe. Nahihiya siya sa tao, ibig nang lumipat, shoot na. Siyempre, for the lakad-lakad, mga mare at promise, hinihingal na ako, wala pa naman. Wag na wag mong kakalimutan ang baon mong isang daan. At pag syempre nagutom ka, tapos di ka na makalakad pabalik, at least may pamasahe tayo, o di babe. Hindi, pangkain talaga yon, pangkain. Yes, ang goal natin pag nagutom tayo sa pagja-jogging, mm, merienda, ba't naman, ganon, oy. At syempre, hindi din mawawala ang bantay, o di ba? May bantay kami. Sino ka ba naman dyan para hindi bantayan? Gaano kaganda ang mga kapatid mo, be? Kasama namin si Hayden. Diyos ko, magbabike din daw siya. Pero pakiramdam ko may bantay kaming tatay for today's video. O di ba? Iniintay-intay kami niyan pa konti-konti para daw hindi daw obvious na binabantayan kami. Nakshuta. Bay di na nga sinasabi sa hula. Ayaw ng pagtakbuhin si Isle dahil nga daw paulan na, umuwi na daw kami. O di ba? Nagagalit nga siya dyan dahil maiksi nga daw ang shorts. O di babe, hindi naman kaiksian. Laban na yan pang jogging. At bay din naman ako. Syempre ako for the effect-effect muna. At nagkamali naman ako ng suot. Oo. Bra, ang nakalimutan kong isuot. I mean, mali kong naisuot. Oh. Diyos ko, alog lahat ng kalamnan ko din eh. Nakshuta. Mali ata yung decision ko na mag-walking ng gantong oras. At ngayon pa nga lang tatakbo ay talagang sabi ko naman sa inyo, di ba? Hindi ko na uulitin. Bukod nga sa magandang view, eh mahirap palang may kasabay mag-jogging. Obligado kong tumakbo, nakshuta. Di ba sabi ko sa inyo, may bantay kami, oh. Sabi nga ni Isla, hihiramin nga daw niya irang bike at ayaw namang ipahiram at bawal daw. Pero ako pinahiram kahapon, ibig sabihin, hindi talaga ako mahal ni Hayden. Pinahiram niya ako kahapon, nakshuta. Pag si Ate Isli niya overprotective, o di ba? Sinama mo pa kasi tatay mo, tara na, o. Halika na dito, sama-sama pa kasi ng tatay eh, o. Sabi ko naman sa inyo, ganyan ka-protective si Hayden, bawal kaming mag-short, o di ba? Bawal kami mag-sando, bawal magpaganda, ayan. Wala nga kaming tatay, nagkaroon naman kami ng bunsong kapatid na lalaki, stricto pa, ang ganda ng view, mga mi. Pakiramdam ko sa nilakad kong yun, one and a half kilo na yung dinayet ko. Ay hindi, yung bumaba na timbang sa akin, ganon. Siyempre, pag nabawasan ng timbang, obligado kang kakain. Uy, marami din ang kakainin. Kalakas nga magpaganda nilang araw na are. Feeling fresh na fresh ake.
Promise mga mi, dire-diretso na to. Titingnan natin kung talagang papayat akis. Mga one week lang to. Oh, for the lakad-lakad ang mga person at piling chikas. Siyempre paturo-turo nga dyan. Sino yung nagtuturo na yan? Oh, di ba may naglalaro na ng piko din? Piko lang pala dinayo mo. Dun pa nga kami pupunta. Siyempre pagod na kami. Kaya anong gagawin pag pagod na? Mm, kakain, bi, kakain. Oh, huli. Saan ka naman po? Tragis ka naman di yan. O, diba? Pagkatapos mo magtatakot maglakad, may isang boteng coke agad. O, diba? O, ano yun? Ano yun? O, diba? Nagpapakita yung coke. Sabayan mo, besh. Yan ang literal na lokohin ng sarili mo, mate. Diyos ko. Parang gumala lang kami dino, pero pag gumala ka, o, diba? May susundo din naman sa'yo. Kagulat nga namin din, ba't may sundo kami? Sinama pa kasi yung tatay. Bayan, sinusundo ko na ng tatay mo. Mahirap talaga pag may kasamang garne. Papalaray, nakpo, ayan, um, sinusundo. Ha, gabi na daw kasi, sa liwanag na yan, gabi na sa kanya yan, o di ba? Ayan, kagandang-ganda nga daw ng plano. At kami babalikan, papunta pa kami ng Ingas dahil papakainin nga sila Ram, tsaka papalakadin. O, edi may sundo na tayo, hindi na tayo mapapagod for today's video, kaya samahan nyo na kami pag-uwi. For more updates sa aming pagpayat, eh, Diyos ko. I-like and follow and subscribe na yan mga mi. Ano pang hinihintay mo? Diyos me, ikaw na lang yata hindi naka-follow. O, kaya let's G na, babush na, Diyos me.